Nagsalita na ang Kapuso aktres na si Jillian Ward patungkol sa mga kumakalat na isyung ibinabato sa kanya. Nito lamang nakaraang linggo ay mainit na pinag-usapan ang patungkol sa pagkakalink niya sa businessman na si Chavit Singson at ilan pang mga paratang na umani ng pambabatikos sa kanya ng mga bashers. Sa panayam sa kanya ni Boy Abunda, mariin niyang pinabulaanan ang mga bintang na ito at inamin niyang nasasaktan siya sapagkat tila nawawalang saysay ang kanyang mga pinaghirapan sa trabaho at nadadamay pa maging ang kanyang ina. Ani Jillian ay unang lumabas ang issue na pagkakalink sa kanya kay Chavit Singson noong pang 16 years old pa lamang siya at hindi siya nagsalita patungkol dito sapagkat wala naman itong katotohanan. Ngunit taon-taon na lamang raw ay muling inuungkat ang issue at hindi na niya kaya pang manahimik nang muli itong ungkatin nitong mga nagdaang araw. Saad ni Jillian sa panayam sa kanya sa programang Fast Talk with Boy Abunda, ay ito na ang una at huling pagkakataon na magsasalita siya sa issue at sana ay matigil na ang maling pagbibintang sa kanya. Narito ang ilan sa naging pahayag ng aktres: "Tinawanan ko pa siya noon una, then nang nagbasa ako ng comments, sobrang na-hurt na po talaga ako kasi sobra po ang pambabastos ng mga tao because of fake news. So it took me 4 years to speak up about it, and yung pinaka-turning point din po sa akin is yung family ko, binabastos din po, especially my mom." Nilinaw ni Jillian na walang katotohanan ang kumalat na isyung ibinebenta siya ng kanyang ina, kaya marami siyang investment. Anya ay hindi ito magagawa ng kanyang ina at hindi ganoon ang pagpapalaki sa kanya ng kanyang mga magulang. Lahat raw na mayroon siya ay bunga ng kanyang pagtratrabaho at lahat ng kanyang ibinabahagi sa social media na mga mamahaling sasakyan ay katas ng kanyang pag-aartista. Anya, "Sobrang sakit talaga, Tito Boy. Kasi my parents didn't raise me that way. Lahat ng meron ako, pinagpaguran ko. And my mom would never do that to me. Sobrang nasasaktan ako kasi hindi po talaga ganun ang mom ko. Tapos nadadamay po sila sa lahat ng to, nananahimik yung mother ko. Actually, lahat po ng pinag-ipunan ko, walang kinukuha yung mother ko dun. Lahat po ng meron ako, hinahayaan niyang i-invest ko for myself. And ulitin ko, again, everything I have, everything I own, everything I post, everything I flex, I bought it with my own money." Pinabulaanan niya na may kaugnayan sila ng businessman na si Chavit Singson at sinabi niyang ni hindi niya ito personal na kakilala at hindi pa sila nagkita kahit kailan. Anya, "Never ko po siya nakilala, never ko po siya na-meet, never ko siya nakausap, never po kaming nagkita. So hindi ko talaga alam paano nila nagawa lahat ng to kasi never, kasi never ko po siya na-meet. Kaya nga po sinasabi ko po, kung meron po sila nung sinasabing CCTV footage, ilabas nila. Wag lang AI."